Diyan, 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 diyan. Angat, angat, isa pa. Gay. Yan, pagbalik. Balik, balik. Yan, yan, yan. Gay. Turbulay, oh. Angat na lang, angat na lang. Huwag kang magpaikot. Ay. Oh. Mga 20 ang dinadali ni Idol ah. Yan si Idol.
Ay, duling.
<laughs> Gay, diyan lang ang pamalo, diyan lang. Yun. Yan, luwagan siya, luwagan. Yan, kasi yan. Yan. Dali baga. Okay, yan na. Ayan na. Nasaan ang pasol? Dol. Hindi yan dyan ay. Hindi. Hindi yan dyan. Iikot sa kabila. Kabila. Sabit. Meron pa, meron. Malalim palang isda dito sa araw.
Ayan, ang isda.
Putik tiil, may isda nga diyan. Sige, sige. Aba, nagbibirada na pala ito ah. <laughs> Sige.
Parang totoong isda yan ah. Yan talaga. Yan, totoo? Ha?
Lapit na ba? Ay! Mamaya dol, mamaya. Yan, nandito pang buya. Ano na pala ito? Atay, tulak. Kuha ka ganso, Ed.
Yes, of course.
Dol, wag mo na ilapit doon. Huwag mo ilapit, dito lang. Luay pa naman. Tulak, tulak yan, tulak. Okay, tulak, tulak.
Okay, diretso. Ang bala.
Dalawang ang ganso.
Yeah, kasi
Meron bang mamaya? Nasaan na?
Sabi mo sa nylon.
Oh, kaya. Nasaan ah? Lutang.
Tapog maya na.
Pantay. Dol, area dol, kay paya, nandito ang buya, area, area. Area, imigot, area. Kay. Area, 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 area. Ayun oh. Kay pagkano, ilipat na naman natin ang buya. Kabuing. Saan ang isda? Lutang, lutang. Balik, balik. Oh, sige. Hindi kaya mga pag ganun. Hindi kaya matulak pa doon. Ah, sige, bumalik pala siya. Lumutang. Ed, ganso Ed. Paribahan natin to, kay palutang-lutang yung kwan.
Delikado.
Paikot man, nasa na? Giangat-angat, giikot lang. Maya, maya, sana punta niya? Gi, bira, bira dyan, bira. Wala, wala, wala. Oh, balik, balik sa kabila. Eh, pwede yan. Balik, balik. Yan. Oh, diyan na, diyan na. Oh, timing lang din.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Ano, pagkabalik diyan lang.
Diyan, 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 diyan. Angat, angat. Isa pa. Gay. Yan, pagbalik. Balik, balik. Yan, yan, yan. Gay.
Hello!
Sirbulay, oh. Angat na lang, angat na lang. Huwag kang magpaikot. Ay. Huwag kang magpadala sa ikot. Gay. Op, op. Yan, ribahan natin to, ribahan.
Gusto mo yan. Boy! Puta na mahulog ako. Pili, pili, pili.
Oh. Mga 20 ang dinadali na idol ah. Yan si idol.
Ay, duling!
<laughs> Bad idol ay sabi ko ah. Ya, ribahan natin to.
Yes! No problem.
Ha? Bagong latak yun?
Dulo to.
Bagong latak pala. Baka dito lang sa buyang paikot-ikot ang isda. Gili, latak na lang.
Huwag na, ito tayo. Tuloy ko rin.
Latak na lang at hindi.
Ayaw ko pero ayaw ko
Pagka ano eh, pwede naman itulak yan. Eh. Unti-unti na naman ano. Bigay, pagka masilig na talaga, saka natin ano. <laughs>
Video.
<laughs>
Wow!
Takpan yung mga kalsya ni Idol. <laughs>
Ano pa kumas ka?
Oh, para may katabi yun doon. Latak, latak, latak. Okay.
Hindi yung alak.
Ganito lang sa araw. Maya-maya na yan, may hahalo na yan. Ampa, tatawa na lang ni Idol ah. <laughs>
Ilalim, dol. Ang lalim ko kalim mo eh. Ang lalim. Wala ba 30 ah? Para bis mo na yun.
Hanapin nyo, anong lalim. <laughs> Hanapin nyo.
Hindi idol to. Baka may sila yan ha.
Para wala ako, di pa yung aking karya. Hindi wala takbo.
Pero bagong area yon.
Yung oras yun.
Oh, ito lang, paikot-ikot lang yung isda.
Hindi
Okay.
nga takbo.
Hindi na naman nakatakbo. Pasok natin, pasok muna. Para hindi yun mag-uga-uga doon. Para may katabi na siya. Yung kapatid niya. Hanapin namin yung kanilang ano, nanay at tatay.
Tamang lula la.
Lola sa'yo? Mahilig ka talaga ba? <laughs> Mahilig ka talaga. <laughs> May buhay pa.
Labay karto lang sa yelo.
Ayusin mo. Parang humina konti yung silig ah. Parang humina ano. Ah, sige. Timingin nga lang itong mga isda na to. Okay. Balik rin natin. Ito, sa silip mo ano. Silip. Ano?
Sige. Eh.
Dito lang pala sila. Ay, bantay pa. Tulak, tulak. Tulak dito.
Saan sa'yo?
Oh. Ginising nyo ang aking katahimikan. Parang naghina konti yung pan. Kaya pala medyo gumalaw na naman yung isda. Pabago-bago yung silig. So ayan mga fishing, nakadalawa na kami sa araw. Hapon. Tansik tayo, alauna, oh. Mag alas 2 pa lang. Kanina mag alauna. So halos isang oras ang diferensya niya. Kumain na naman yung isa. Yung sumunod na isa. So ayun.
Kanina eh, parang may degrado kanina madaling araw yung
Pero ngayon, tunog gasolina na. Di gasolina na ngayon.
<laughs> kaya tag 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 tag.
<laughs> Ano nga, pag mabasa, para siyang para siyang maglulunod, parang ganun.
Kanina pa. Oh.
Basa. Basa yung ano niya.
Ang dali mo yung tuklon.
Ang tiplon madaling makuan mga ilang araw. Kaya ano na naman siya. Pero pag silupin, maganda rin naman silupin. Basta sikip-sikip lang.
A few moments later.
Meron? Meron pala ito.
Takbo din.
Ah, tumakbo?
Ayun, tumakbo.
Ay, ayaw tumakbo? Oh. Ano na, meron? Ah.
Wala, tanggal.
Ta! Tanggal tayo!
Paman to klaro magpatakbo na yan.
Ay, nandito na pala.
Meron ano, meron? Wala man tumutakbo. Ay, wala na yun. Kaya nandyan lang.
Oh, siya.
Ang ganda na to kay may pa tikim-tikim na sa araw. Wala na? Wala, walang klaro pagka ano yun. Eh, di, parang sapay yata sa'yo, Ed. Hilahin mo na. Ay, lagdong na pala ito. Ano mo na sa'yo, iikot mo na dito. Pulunan mo, ikot mo lang. Kay lagdong na ito ay.
Ito na.
Ganso, ganso, tsaka pamalo. Delikado yung kuwan mo, putol yan. Dumain naman sa kamay mo. Pag gano'n ang kuwan, wala pa eh, walang klarin. Ano sabi sa'yo, Ed? Wala. Ilag mo dito, ilusot mo dito sa babaw. Ganso, ganso isa tsaka pamalo. Daw? Ay, we, klaro nga pagkakuan, basta ganun. Talaw lang yun. Din, pero hindi talaga yung kuan. Pagka ganun. Yung tatakbo talaga siya, yan. Sabit talaga yun. Doon ka sa Luay Tado. Sige lang, sunod-sunod. Ganun talaga. Eh, ibig sabihin, maraming isda ito. Marami, nagpa ano-ano lang muna ito sila.
Bigla doon niya eh. Bigla doon eh.
Ganito din yung amin dati ba? Parang ganito nga ang sistema na yun.
Ginagawa niyo, unti-unti.
Silig-silig din. Kumain na sa araw, meron madaling araw, gilang. Bate lang tayo.
Kaya ko nga, para talagang baon-baon eh. Gino nga talaga eh.
Tingnan ko yung kamay mo, diniin na rin ay. Kaya lang ay, wala nga, hindi nakasabit talaga yung ganun.
Parehas pala sa akin, rin.
75 lang eh.
<laughs> Tawadan kayo ah.
Bastarte.
Sige, diyan lang ang pamalo, diyan lang. Yun. Sige, palo. Bigay mo yung pamalo. Hop, tanggal mo na ganso at mawarak yung kwan. Yan.
Pare, ano lalim? Lalim. Pare, na ako. Ano lalim pare?
Saan? Tangkuta!
Ano ito?
Ha? Yung kabila. Tanggal.
Dalawa sana sila.
Yan, ano lalim niya?
100 yata yan.
Ito?
Buntot, buntot. Okay. Doon sa kwan, doon sa unahan, doon sa piston Ed.
La,
Ano mo na?
Ayaw ha. Ano mo ah?
Sabi ko na nga ba, nandito lang banda sila sa Arriba na to ay.
Ay, nako, nako, nako.
Kaya binago yung Arriba. Ilang ilang, alam ko na patamaan.
Nakadalawa na ako. Kapising. Nakadalawa na.
<laughs> Ganon din yung pangatlo, huli na yan.
Pangatlo. Huli na, huli na.
<laughs> Dalawang pagkain, puro sa kamay ano.
Kape muna, kape.
Puro sa kamay, madaling araw, ganon din yun kanina.
Yan.
Ay, parang talaw lang ba, talaw. Hindi talaga, hindi nga, pero hindi talaga yung lunok siya.
Hindi talaga sa kamay ko eh. Oh.
Akala ko tanggal na. Tayo na, lumutang na.
Sulbong.
Lumutang eh.
<laughs>
Hindi man tumakbo. Anong,
Tata yung pae, no? Wala, parang ano lang siya. Sige lang. Magandang balita pa rin yan, yung ganyan. Kahit pa paano. Ibig sabihin, marami ito sila.
Sayang.
Marami ito silang tuna dito. Nakatira.
ay marami to, anong, hindi parehas ang size.
Oo, lalim.
Sabit na ano.
Yan lang, arriba tayo ulit, arriba. Dahil alam ng patamaan ito. San banda? Yan mga kapising, yan yung pang tatlong tuna namin sa araw na to. So arriba pa kami ulit. Arriba, baka makadagdag.
Bilang, pangatlo, huli ka na.
Dalawa sana yun, sumunod sana ito na hindi lang talaga tinamaan. Kinain na sa kamay niya, binitawan pa. Sige lang. Area na area lang. Okay, tanggal mo na yung ano ah. Okay, tanggal mo na. Kasi yan, kasi yan. Yung buntot, eh, ano lang yung buntot.
Ah, dito, ano mo na.
Yan, gitna, gitna.
Kita mo.
Eh, tayo yung malaki. Yan, malaki tayo. Para magkasiyan. Tapos, iurong yung ano ah. Kasi yan, maliliit itong dalawa eh. Yan, luwagan siya, luwagan. Yan, kasi yan. Yan. Dali baga. Yan, kasi yan. Okay, mamaya na yung iluhan. Baliktad, baliktad.
Oh, maya muna, maya muna, mamaya. Maya.
Mamaya na iluhan, mamaya na iluhan. Taklatak na tayo.
Oh, nahulog. Okay. Yan na yan. Dali, dali. Bilisan nyo. So yan mga kabising, naipasok na yung isda. Mamaya na namin yiluhan. Kasi kami ay nag-ariba pa. Ayan, at saka malapit na yung buya sa amin, no? Baka sumabit yung aming pamiwas. So ayan.